Char!
Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my short vlog for our today's short episode. Ayan, panibagong vlog na naman tayo, panibagong ME vlog <laughs> na naman tayo dito sa ating channel. And today is December 10, 2024. Alas 8:30 na po ng umaga. Kagigising ko lang, tayo ay nagkakape at super duper lamig sa labas. Yes, so panghapon ng pasok ko, alas 2 pa. Eh, naisipan kong gumawa ng video ngayon dahil meron tayo espesyal na unboxing again. Gusto niyo yun? Every vlog meron tayong unboxing. <laughs> Ito siya guys. So kung kayo ay naka-follow sa ating Facebook page, di ba, pinost ko yan. So mag-unboxing tayo, eh yun nga, at same same pa rin tayo. May pang pag-uusapan tayong mga bagay-bagay patungkol sa mga proseso ng inyong pagpunta ng Croatia para sa mga first-timers na medyo naguguluhan kung ano ba itong ganito, ganyan, ganyan. So, yan ang ating pag-uusapan for our today's episode. But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, <laughs> please help me to reach 10,000 subscribers. Maraming maraming salamat po and pasensya na kayo kung tayo ay medyo haggard versus agad-agad sa umaga. Yes, woke up like this po ang peg natin. So again guys, maraming maraming salamat sa mga hindi po nag-skip ng ads sa ating mga video dito sa YouTube and sa mga patuloy po nagsusubscribe. Welcome po sa ating channel, Bryan John Lubis po. Ayan. So gamit ko pa rin yung GoPro guys, yung GoPro 11. So ina-explore ko yung video dito kasi medyo naninibago ako. Diba? So as you can see, iba, iba medyo ang ating datingan sa ating video ngayon. Yan. So, simulan natin. Okay. Kahapon, kinuha na yung dalawang pusa. Di ba nagpa-part-time ako? Si Manchita at saka si Brownie. So magkapatid sila. Sa mga nakapanood ng mga vlogs ko before pa, ever since bata pa si Manchita, ayan, sa atin iniiwan ng amo pag may mga bakasyon, out of town, ayan. So sa atin iniiwan. So syempre, yun na lang yung part-time ko. Hindi rin naman ako makapag-part-time ng mga cleaning apartments dito. Hindi rin ako makapag-part-time sa mga restaurants kasi nga medyo hectic talaga sa schedule ko. Good thing itong pagpe-pet sitting talaga. Isa sa mga, although yun nga medyo challenging din kasi malikot yung mga pusa. Tapos kita nyo yun, tinagal namin yung, ito. Ayan, yung Christmas tree. <laughs> Kasi syempre malamang gigibain ng mga pusa yan. And Hanggang sa naging dalawa silang magkapatid. So, super duper thank you ako sa amo kay Miss Ruth kasi ipinagkakatiwala sa atin yung kanyang mga Junakis. Yes. And kahapon, I decided yung sahod ko sa pet sitting, yung mga ilang part ng sahod ng pet sitting, syempre, is ibili ko nitong pwede kong magamit sa kusina. Yes, kasi ako ay, ewan ko ba siguro pag tumatanda ka na, alam niyo yan, di ba? Kapag nag-adulting, <laughs> ang gusto natin, syempre, reward sa sarili at the same time, itong mga ganito, mga appliances. <laughs> Ang sarap sa mata and ang sarap sa feeling na, alam mo yun talaga, hindi mo talaga before iniisip na maa-afford mo bumili ng mga ganito. So ngayon na-afford na natin sa ating sariling pawis at sikap, kahit tayo ay puro kalmot ng mga pusa. <laughs> Diba? So ayan, i-share ko sa inyo yung ating nabili kahapon sa ating pagpe-pet sitting. So kung sa mga nagtatanong kung magkano raw po yung kinikita ko sa pag ganon, so medyo sa akin na lang yon. No, depende lang po sa pag-uusapan ninyo nung owner. Yes, makipag-negotiate naman kayo sa kanila and they will ask you naman kung magkano, di ba? Kung pasok sa budget nila. Tapos ayun, mag-agree na kayo kung magkano yung pwede nyong singilin sa kanila. So ako naman kasi is siguro naka-fix. Yeah, fix! <laughs> Pero hindi naman siya every other 2 weeks o ano, kung kailan lang talaga magbabakasyon yung amo ng mga pusa. Anyways, ayan. So, after natin mag-unbox, meron tayong mga pag-uusapan na medyo kinakalito ng mga first time na pupunta ng Croatia. So, I'll be sharing with you. So, ang una natin nabili guys, ito talaga gusto ko talaga itong bilhin. Itong toaster sandwich maker. Kasi mahilig talaga ako sa mga junapay. <laughs> Sa mga tinapay. Mahilig ako gumawa ng mga sandwich. Mahilig ako sa mga ganyan. And usually, mga nabibili ko dito, mga toast, yung mga loaf bread, toast ang tawag dito. Is, hindi ko bet kainin ng ano lang, ng plain na malamig lang. Yung, alam mo yung kukunin mo sa plastic. Gusto ko is meron siyang butter, mga Janet Jackson, ganon. <laughs> So, bumili talaga ako nito. And salamat talaga sa ano, sa staff kasi super bait nila sa akin. Para may major discount ako kasi kilala ko sila. <laughs> Diba? Nag-ipon-ipon lang kayo ng mga kakilala nyo dito, guys. Para if ever nabibili kayo ng mga gadgets or ng mga ganito appliances, diba? Major, major discount. <laughs> So, tingnan natin. Unboxing natin siya. Ayan. Sa mami at daddy, again, hindi ko po ito maiuwi. <laughs> Ay, ito ay gamit sa bahay. Ayan. Diba?
So, again guys, ito may magko-comment na naman, ha? Ganyan, ganyan lang naman yan. Para yan lang binili mo, ganun. Uunahan ko na ulit kayo. Okay? Let people enjoy small things. Let people enjoy their small winnings. Okay, ako po ay masaya. Okay, masaya ako. <laughs> Kaya wag yun ang kontrahin yung kaligayahan ko. Kung kayo is nakaka-afford ng more than sa ganito, well, good for you. Ako is kontento sa ganito. Okay? Masaya po ako. Dahil ito naman ay syempre pinagpaguran ko rin naman. Diba? Ayan. Okay, ayan. Ang ating sandwich maker. Yay! Meron tayong sandwich maker, guys. Ayan. So, styrofoam yan. Ako, ingat si styro at makalat to. Ayan. Ayan. So, quality. Quality talaga siya. Ang kapal niya, tsaka ang bigat. Diba? Ayan na. So, makakapag-reheat na ako ng tinapay. Charmel! Open the briefcase! Ah! 2 million! <laughs> Or pwede siya ano, ito gano'n. No deal! Aga-aga na, balutan naman ako. So, ayan, meron po tayong sandwich maker. Thank you so much. Yay! Diba? Yung aking Tito-Tita Mess heart is super duper contented, masaya, and full. Yeah. At syempre, ito talaga ang pinaka-highlight. Ang pangarap ko nung makabili pa kahit nung ako nasa Pilipinas pa. Pangarap ko talaga guys makabili ng air fryer. Yes, so kahapon talaga is ipinush ko na ng bonggang-bongga bumili ng air fryer. Kasi, yun nga sabi ko nga, di ba, mahilig ako sa mga tinapay. Mahilig talaga ako, gusto ko matuto. Gusto kong matuto somehow mag-bake. Pero di ba sa air fryer pwede ka mag-bake? So hindi ko naman afford bumili ng malaking oven para sa baking. Tsaka di naman ako totally mag full time sa baking. Gusto ko rin somehow matuto. Magkaroon ako ng idea. So hopefully, magkaroon ako ng ganun. Na, alam mo yung time. Kasi nga hindi naman ako palagala din. Talagang literal usually bahay, trabaho lang talaga ang peg ko dito guys. Yan, not unless may event or may something na talaga, alam mo yun, basta. And shout out pala kila, ano, sa mga kabayan kila Dondi. I'm so sorry kung hindi ako nakapunta sa inyong, hindi ako naka-attend sa inyong invitation sa Christmas mini, Christmas party ninyo mga kabayan dyan. Ayan, sa mga taga-Ina daw, tapos sa mga ibang companies dito sa Dubrovnik. I am happy na you enjoy the night, pero I'm so sorry guys kasi kahapon ako ay panggabi.
And then, yun nga, habol na lang din daw ako. Yung bus kasi na sinasakyan ko guys sa gabi is yun na yung last trip ko pa uwi. Eh, medyo hindi maganda yung panahon. At the same time, pag iba yung bus na sinakyan ko, maglalakad pa ako. Eh, ang gabi-gabi na. So sabi ko, don't di ka na magagalit. Pasensya ka na kung di ako makakapunta. Ayun. So, siyempre, wala kasi ba? Puro dahilan na naman. <laughs> I love you, te. Sorry na talaga. Ayan. So, meron tayong air fryer dito, guys. I-unboxing na natin siya. Yeah. So, ito, talagang gusto ko itong bilhin kahit nasa Pilipinas pa ako. And, wala, hindi ko rin naman afford bumili ng air fryer sa Pilipinas. Minimum wage na lang tayo doon. Char. <laughs> Diba? Pero hopefully, pag umuwi ako ng Pilipinas, is makabili ako ng air fryer din. Ayan. So, dito sa air fryer, guys, pwede tayong mag-fry, mag-roast, mag-cook, mag-bake. Diba? 4 in 1. Ayan. So, meron tayong mga manuals dito. Meron tayong, ito sa lutuan to, patungan. And another styrofoam na naman. Again, thank you so much po sa staff ko sa ako to binili. Ang bait nila sa akin. Talagang discounted talaga ako ng bonggang-bongga. Ay, ayan na. Ay, tanggal na yung plastic. Okay. Ayan. Mga air fryer. Diba? Yay! Super duper thank you po. Merry Christmas, self. Again, another pre-Christmas gift ko na naman sa sarili ko. <laughs> Ang daming regalo sa sarili. Diba? Okay lang. Like, paguran naman natin to, diba? Oh, I'm so happy. Yes, meron tayong panibagong air fryer. So, maraming maraming salamat. Yun lang naman, share ko lang naman sa inyo. <laughs> Yun lang ang binili natin. Pero somehow, ako po ay, ang saya. Masaya ako talaga. Kasi lalo na dito sa air fryer. Hindi ko talaga in-expect na ako ay makakabili ng air fryer dito sa Croatia. And yun nga. Kasi nga, nung, okay, FYI lang guys, sa provided ng employer ko tong accommodation. Pero syempre, may mga gamit na hindi naman nila ipoprovide sa amin na we have to provide on our own. Kagaya nitong air fryer, toaster, di ba? Rice cooker, water heater, mga kawali. Kasi nga, although okay lang sa amin yung, and normal sa amin na lang yun na wala ganun. Kasi nga, siguro dahil nakasanayan na rin namin. And, yun, lalo ng mga plato, kutsara, which is super duper okay lang kasi mas prefer ko talaga na sarili ko Kutsara, tinidor gagamitin ko, sarili kong platong gagamitin ko. Ayun, so water heater ko naman is ever since pumunta, yung rice cooker ko ever since nagpunta ko ng Croatia. Then yung water heater talaga is talaga bumili talaga ako nung first season ko. So hanggang ngayon, ayos pa rin sila, ginagamit ko pa rin sila, matibay. And ayun, so huwag kayong magtataka guys kung merong mga, huwag kayong magreklamo kung medyo pagdating niyo dito is hindi kompleto yung mga tools and utensils. Pero one thing for sure, meron niya mga washing machine, refrigerator, aircon, or di ko sure kung merong ibang, sa ibang part is merong aircon ha. Pero yun nga, sa buong season ko na may aircon ako, tsaka heater. Tapos, ayun, lutuan, wala kayong babayaran sa tubig, kuryente, tas may internet. Okay? So, ayun lang naman. So, again, thank you so much for watching. <laughs> Di ba? Hindi pa tapos, ayun lang. So, nakabili tayo ng ating air fryer and ang ating sandwich maker. Yay! Thank you so much po! Merry Christmas! <laughs> So, abangan nyo ko yung ating mga maluluto dito. And abangan nyo sa mga kabayan sa Dubrovnik yung mga ibebenta natin. Bumili kayo. <laughs> Anyways, ayan. So, mayroon lang akong i-share na two topics na nabasa ko sa ating YouTube and mga message na re-receive ko rin sa Messenger. Actually, di lang isa. Mga tatlo siguro sila nag-message sa akin na same scenario. Mga first time na pupunta ng Croatia, first time OFW. Congratulations, guys! Na pupunta rito na medyo naguguluhan sa mga documents. Ayan. Simple lang naman to. Again, guys, huwag natin i-judge yung mga tao na hindi alam yung ganito. Kahit sabihin pa nyo napakasimple lang naman, hindi pa nila mag-guess o hindi nila maintindihan. Again, huwag niyong i-judge siya. Normal sa first time job seekers yung ganyan. Okay? Dumaan kayo sa pagiging first time. Okay, so ang topic natin yung visa ninyo sa inyong mga pasaporte. Sa mga nakakuha na ng visa, bumalik na yung passport sa kanila from the embassy or sa VFS. Ayan. Di ba ang validity ng visa sa passport ninyo? Ito yung nasa passport, guys, ha? Is 30 days. So, I'll be explaining to you guys. So, yung 30 days na validity ng visa na nasa passport ninyo, yung nakadikit mismo sa passport, yun yung magiging entry date ninyo. So, from the entry date up to the expiration date na 30 days, kailangan kayo ay nasa loob na ng Croatia. Sir Bry, so 30 days lang po kami pwede mag-stay ng Croatia. Okay. Yun yung palugit ninyo na kailangan doon sa palugit na date na yun hanggang sa mag-expire yung date na nasa passport ninyo, kailangan kayo ay nandito na sa Croatia para mai-process sa inyong residency.
Now, yung ating TRC or your Temporary Residence Card, yun ang magse-serve as your visa kahit pa mag-expire yung visa na nasa passport ninyo. Yan ay and for your entry dito sa Croatia, single entry lang yan. Hindi kayo pwedeng lumabas tapos bumalik ulit. Single entry yung visa ninyo na nasa passport ninyo. Okay, huwag kayong mag-worry, huwag kayong magambala na kayo ay 30 days lang mag-i-stay ng Croatia. Okay? Yan ay kailangan kayo ay nandito na. And make sure nyo guys, please, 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 double check ninyo ang mga entry dates ninyo. May na-encounter tayo pumunta ng airport and tas napaalis ng airline, naloka ako. So, ang routing niyo supposed to be is Manila, Dubai, Dubai, Istanbul, Istanbul, Zagreb. Manila, Manila. Nakaalis siya ng Manila Airport, Dubai. Sa Dubai na-check ng check-in agent ng immigration na yung kanyang entry date is hindi pa valid. Early pa. Again, sa mga agencies din sa Pilipinas, ha, i-check ninyo, utang na loob, huwag yung pahirapan ng mga aplikante, paki-triple check ng mga documents, ng mga validity ng mga passport, ng mga visas ng mga aplikante, lalo na ang mga yan karamihan ay mga first time. Okay? Sayang yung effort and nakakatakot sa pag ganong scenario na may possibility na mag-back out ang employer dahil syempre gagastos na naman, refund-refund na naman, di ba? Again, sa mga agencies and sa mga kayo din, tayo din mga aplikante, i-double check natin yung validity, kung kailan ba tayo pwede pumasok ng Croatia. Kasi baka mamaya ang entry date niyo, ngayon lumabas ang inyong passport na may visa, ang entry date ninyo is next week pa, tapos pinalipad kayo ng agency ng 2 days, di ba? Before ang inyong entry date. Hindi valid yon. Okay, i-double check ninyo kung kailan kayo pwede pumasok ng Croatia. At the same time, i-check ninyo kung hanggang kailan lang valid ang inyong visa. Okay, kahit meron kayong working permit na valid ng 6 months, 7 months, 1 year, pero ang visa ninyo sa inyong pagpasok ng Croatia is 30 days lang. Okay, kailangan nakalipad na kayo ng Croatia bago ma-expire ang inyong visa na nasa passport. Okay, malinaw? Okay. Next question natin. Hello po, tanong ko lang po yung accommodation kung ilang tao sa loob ng isang kwarto and pag winter po ba kahit walang work, libre pa rin ang bahay? Okay, doon tayo muna sa ilang tao sa isang kwarto. Depende po yan sa employer. Ha, depende sa employer. Hindi kayo pwede mag-demand na kayo ay solo lang sa kwarto, not unless na pag-uusapan ninyo ng inyong mga ka-roommates. Kayong mga magkaka-roommates na mag-uusap-usap, hindi, huwag nyo nang idamay ang employer, huwag nyo nang idamay ang owner ng bahay. Okay? Yan, nasa loob ng bahay ang pag-uusapan kung kayo ay gusto nyo mag-solo sa kwarto. Pero siguro yan ay nasa mga 2 to 3 person persons, people, yan. 2 to 3 people sa isang kwarto. Okay? And ayan, kahit bang walang work, kahit bang winter na walang work, libre pa rin ang bahay. So, case-to-case basis yan. Kung kayo ay seasonal and hindi kayo ni-renew ng inyong mga employer, you have to leave the apartment once na mag-expire ang inyong ID. Or usually, nagbibigay naman sila ng grace period, 1 week, ayan, bago ka makaalis, di ba? Pero yun nga, karamihan talaga, once na mag-expire ang inyong contract and ID, alis na ng apartment. Kasi siguro may mga nakakontratang bago after ninyo, di ba? And depende rin yan kung kayo ay seasonal, wala kayong work ng winter, pero inabsorb kayo ng employer. So it's your choice kung gusto niyo tumambay ng walang work ng 5 months, winter, pero libre ang bahay, pero wala kayong sahod. It's up to you kung gusto niyo yung ganong sistema. But then, payo ko lang guys, huwag kayong papayag na wala kayong work ng winter. Kayanin ninyo, pilitin ninyo makahanap ng trabaho ng winter. Kung kayo ay sagot ng employer ninyo ang inyong accommodation, wala kayong trabaho ng winter, pilitin nyo makahanap ng at least part-time. Okay? Kasi mahirap po talaga ng walang trabaho ng winter. Nakaka-boring, nakakaburyo, at nakakaubos po talaga ng savings. Okay? So yun lang naman. So, I hope na malinaw yung mga ganong concerns natin. Yun lang sasagutin ko ngayon so far kasi ayoko maging mahaba tong vlog na to. Short vlog lang naman to. And ayun, I hope na nalinawan kayo sa mga explanations ko. And kung meron pa kayong mga ibang gustong concerns na gusto nyo kung masagot ko, ayan, i-comment nyo lang, pilitin ko sagutin yan everyday. So, magsisipag ulit ako mag-upload ngayon kasi nga medyo na late tayo. Sobrang dami na talagang ganap. Pero gusto ko lang i-share sa inyo itong mga unboxing <laughs> natin. Kasi syempre, part na rin siguro ng buhay ko yung kapag-share, kapag-unboxing. <laughs> And yun nga, thank you so much po sa mga panonood ng ating mga videos dito sa YouTube. And again, if you have any more questions or suggestions, i-comment nyo lang. Sagutin natin yan through comments. And malay nyo, yan ang ating maging next vlog dito sa ating channel. Again guys, please help me to reach 10,000 subscribers. And please don't skip ads yung buhok ko. Pasensya na kayo guys kung ako'y medyo haggard talaga. Actually, haggard talaga ako. <laughs> And yun nga, good luck sa inyong mga future applications. I'm really looking forward na ma-meet ko po kayo dito sa Dubrovnik, Croatia. So that's all for today guys, and I will see you on my next vlog. Ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.